Tanggapin mo to, kuya. Yung ah, limang kilong bigas. Di, para sa'yo talaga yan. Tanggapin mo po. Samahan niyo nga ako mga kalansa para sa ating isang social experiment. Ayun nga mga kalansa, halos kalahating oras na rin po pala akong nag-antay dito sa kabila. Kung mapapansin niyo mga kalansa, andun po ako sa kabila at nakasakay po tayo sa isang wheelchair at nagpapanggap ako dyan mga kalansa na tayo ay hindi nakakalakad. At kung mapapansin niyo mga kalansa, meron po dyan nakatayo na nakared. At lumapit na nga siya sa atin at para tayo ay tanong.
Tawid kayo? Tawid po kayo?
Po.
Tatawid po kayo?
Opo.
Tawid ko na po kayo.
Ah, sige po.
Wait lang po, hintayin ko lang po yung kasama ko.
Ah, sige po.
Wait lang po ah.
Sige po. Kaya pala hindi siya mapakali mga kalansa kanina. Gawa ng meron pala siyang inaantay na isang kaklase niya mga kalansa. At siguro naghahanap siya ng tiyempo para tayo ay itawid. At habang hinihintay nga ni kuya yung sinasabi niyang kaklase, ay dito nga ako napaisip mga kalansa, ay marami pa palang Pilipino ay may mga mabuting puso. At kung mapapansin niyo mga kalansa, yung nakaputi na papalapit sa kanya, yan pala yun yung sinasabi niyang kaklase. At kanina mga kalansa, hindi pa niya tayo tinawid. Gawa ng naghahanap pala siya ng tiyempo para meron siyang backup at mag-aalalay sa ating pagtawid. Napakabuti ng iyong ginawa kuya, dahil dyan meron kang uh, blessing na matatanggap mula sa ating sponsor. Yun na lang po. Kuya, bakit niyo ako tinulungan? Bakit niyo po ako tinulungan?
Naghihintay po kasi kayo doon.
Diyan sa kabila. Hindi, ano po kasi kuya eh. Yung kasama ko po kasi, iniwan ako ng kasama ko eh. Kanina, andyan, hindi, hindi ako makatawid. Tapos, mabuti, nakita, nakita mo ako at tinawid mo ako. Hindi ka man lang kuya nag-alinlangan na itawid ako dito sa kabila.
Okay lang.
Napaka, okay lang po. Napakabuti niyo kuya.
Ingat po kayo.
Hindi kuya, wait lang. Okay lang kuya. Sabihin ko sa inyo na nagpapanggap lang po ako. Okay lang po. Ayun po yung camera ko kuya. Lapit ka dito. <laughs> Ayan kuya. Kuya, pinahanga mo ako kuya. Napakabait mo. Kasi kanina pa ako nag kanina pa po ako nag-aantay diyan sa kabila. Nag-aantay po talaga ako kung sino po yung talaga yung tao na magtatawid po sa akin diyan. Kanina po po kami nakatambay diyan. Ayan po yung cameraman ko. Nakatambay po. Ah, social experiment lang po kuya. Nagpapanggap lang po ako na may kapansanan yung pa ako. Pero hindi naman talaga ako kuya may kapansanan. Nagpapanggap lang po ako. Ayan po yung camera natin. <laughs> Ayan. Maraming maraming salamat, ah, salamat kuya. Salute sa katapangan na ginawa mo.
Yeah, una na po kami.
Yan. Opo. Pero kuya, tanggapin mo po yung blessing na ibibigay ko sa'yo. Bibihira po yung ginawa niyo kuya. Kanina pa kami nag-aantay dun. <laughs> Taga saan pa kayo kuya?
Over po.
Ah, taga Lower ka pa. Anong pangalan mo ya?
Moises po.
Moises? Ah, may an- pamilya ka na po?
Meron?
Meron na? May anak ka na rin? Ah, wala pa. <laughs> Ah, nag-aaral ka.
Nag-aaral po ako.
Il- Anong ka na? Anong year ka na?
Grade ten po.
Grade ten? Ah, tanggapin mo to kuya. Yung ah, limang kilong bigas.
Hindi, okay na po.
Di, para sa'yo talaga yan. Tanggapin mo po. Galing po yan sa aking sponsor, eh, Ma'am Fatima. Ayan, Ma'am Fatima. Ito na po yung limang kilong bigas. At pinabigay ko na po sa deserve. Mabigyan ng instant blessing dahil tinawid tayo doon. Simula doon sa kabila hanggang dito. At isabay mo na to kuya. Sa'yo na rin yan.
Salamat po.
Dahil pinahanga mo ako.
Salamat kuya.
Napaka-buti mo. <laughs> Hindi naman na ako pilay kuya. <laughs> Ano masasabi niyo kuya? Dahil sa <laughs> blessing niya natanggap niyo.
Ano, maraming salamat po. Kasi magsisimba lang naman po dapat talaga ako. Kaso nakita po kita.
Ah, magsisimba kayo. Apo, napatawid ako. Tapos wala pong nagtatawid sa akin. Tapos ikaw yung nagtawid sa akin kuya at pinahanga mo ako sa katapangan mo. Ayan mga kalansa, nabigay ko na po yung pangatlong bigas sa karapat dapat. Ito kay kuya, napakatapang. Napakagaling ng ginawa ni kuya. Tinawid tayo mga kalansa. Nakita niyo naman kanina. At nagtanong po siya kay mga kalansa kanina, bago siya lumapit sa akin, ang sabi niya, ah, kuya, tatawid po kayo. Sabi ko, oo. Pero sabi niya, antayin daw yung kasama niya. Ito na nga yung kasama niya. Ano pangalan mo kuya? Mark. Ayan. Nag-aaral din po. Ayan.
Kaklase po kami.
Ah, magkaklase. Saan po kayo nag-aaral niya?
Diyan lang po sa Aber.
Eh, taga upper. Taga Lower Bicutan pa kayo? Ayan. Yun mga kalansa, at naging success po yung pangatlong bigas dito. At sinamahan ko na pala mga kalansa ng itlog para sulit yung hapunan niya mamayang gabi. So yun lang boss. Salute.
Maraming salamat po.
Apo. Mag-aral mabuti ha. <laughs> Yeah, salamat. Ingat, ingat, ingat.
Una na po kami.
Sige po, sige po.
Thank you po.
Sige po. Yeah, upload ko ya.
Sige na po.
Salamat. So yun nga mga kalansa. At natapos dan sa pangatlong bigas na binigay ng ating sponsor. Maraming maraming salamat po sa ating sponsor na si Ma'am Fatima. Ma'am, tapos na po yung pangatlo. Meron pa dong isa. Meron pang isa. At maghahanap pa rin si Kalansa. Hindi tayo susuko. Maghahanap pa tayo ng isa pa para sa isang tao pa na mabibigyan natin ng instant blessing. So yun lang mga kalansa. Nandito ako sa ano, D O S T, Tawiran. Hanggang dito na lang mga kalansa. Peace out. Salamat sa panonood. Follow and share mga kalansa. Peace out.